Ayan mga idol, ah, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayong August twenty-seven, twenty twenty-three at August twenty-eight, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers po natin sa Facebook, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa ating lahat. At bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang ulit na ipaalala sa lahat na ito pong mga ginagawa po nating mga sumada ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong makakapagsabi sa atin o nakakaalam kung sino po yung mga o kung ano man po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong August twenty-seven. Ayan, dito po tayo sa August, yan ay eight. Uh, twenty-seven sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, sa mga number natin ito, sisimplify muna natin sila. zero plus eight is eight. two plus seven is nine. Uh, two plus three is five. Ayan, ganoon din po dito sa bandang gitna. eight plus nine is seventeen. At nine plus five is fourteen. Ayan mga idol, dito rin po sa baba, seventeen plus fourteen is thirty-one. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong thirty-one. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine lang po itong tatlong number natin dito. eight plus nine plus five is twenty-two. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong twenty-two. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Meron na po tayong kombinasyon dyan. twenty-two, thirty-one o kaya naman po ay thirty-one, twenty-two. At ayan mga idol, pwedeng pwede na pong matayaan yung kombinasyon na yan. At para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian, ito pong dalawang number natin dito, isisimplify muna natin yan para maisumada natin. Ayan, dito po tayo sa twenty-two, two plus two, yan ay four. At dito sa thirty-one, three plus one is four. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong number four at yan lang po yung isusumada po natin. At ayan mga idol, isumada natin yung four. Kukunin muna natin ang twenty-two or four thirty-one, kahit alin po dyan ang mauna, pwede po. Ayan, unahin na lang po natin yung twenty-two.
Sumada twenty-two, two plus two is four. At saka ito pong thirty-one. Sumada thirty-one, three plus one is four. At pwede rin po dyan ang thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. At pwede rin po ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong August twenty-seven. And meron po tayong limang numero dito. Rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero o mga kombinasyon po na kursunada nating matayaan. At dun sa ating sample, ayan, kinuha natin yung thirteen, thirteen, twenty-two, tsaka four, thirteen, at twenty-two, thirty-one. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha, mga kombinasyon po natin. At kung nagustuhan niyo po itong mga napili po natin mga numero dito, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin kayong magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayong nagugustuhan dito. Kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagporsonada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August twenty-seven, twenty twenty-three. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong August twenty-eight. At ayan mga idol, umpisa natin agad dito. Ayan, dito tayo sa August, yan ay eight pa rin po tayo dyan. twenty-eight sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. At sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, sundan nyo na lang po itong ginagawa nating sumada, mga sumada. Ayan, dito, ayan, simplify natin. zero plus eight is eight. two plus eight is ten. Uh, two plus three is five. Ayan, ganyan din po sa bandang gitna. Uh, eight plus ten is eighteen. Uh, ten plus five is fifteen. Ganun pa rin po sa bandang baba. eighteen plus fifteen is thirty-three. Ito naman po yung ating unang numero. Meron po tayong thirty-three. At yung pangalawa, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung mga numero natin dyan. Itong tatlong numero natin. eight plus ten plus five is twenty-three. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong twenty-three. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-three, thirty-three o kaya naman po ay thirty-three, twenty-three. At kagaya po ng ginawa natin dito sa kabila, dahil two digits sila, simplify din po muna natin bago natin isumada. Dito po sa twenty-three, two plus three is five.
At dito naman sa thirty-three, three plus three is six. Ayan mga idol, ito po yung susumada natin. five tsaka six. Unahin po natin yung five. Kunin muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. At pwede rin po dyan ang fourteen. Sumada fourteen. one plus four is five. At thirty-two. Sumada thirty-two. three plus two is five. Uh, dito naman po sa six, ayan, kukunin muna natin itong thirty-three. Ayan, sumada thirty-three. three plus three is six. Pwede rin po ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At pwede rin po ang twenty-four. Ayan, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na pwede po nating pagpilian dito sa ating sumada ngayong August twenty-eight. Ayan, meron po tayo ritong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, six, thirty-three, fifteen, at twenty-four. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga personal po nating mga numero para po sa mga kombinasyon po na pwede nating matayaan. At ayan mga idol, para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito yung twenty-four, twenty-four, five, uh, six, twenty-three, at fifteen, thirty-two. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. Pwede nyo rin pong matayaan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito kung nagustuhan nyo po itong mga to. Pwede rin kayong dito sa taas kumuha. Ayan, kaya lang po kung bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August twenty-seven at August twenty-eight, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.